Ayun, karga ulit tayo. Araw-arawin na natin to. <laughs> Ala na ilang training na lang, ano? Sa susunod bang linggo? Ilit.
Fundraise, fundraise, fundraise na sa linggo.
Hindi, sa susunod, meron pang Webis, eh, Martes. Ah, wala pa schedule.
Diretso na yun.
Ayun, baka dumiretso na yun, no? Alright. Karga ulit tayo. Ay, meron na tayong isa. Ayan, umuulan-ulan pa. <laughs> Sino ba to? Pasok ka na. Ayun siya. Oras natin, eight fifty-nine. Hanggang alas otso. Meron na tayo isa. With ulan. <laughs> Umuulan-ulan pa. Natulala ata ah. Yun mga kalapatids, meron na tayong anim. Hindi na natin naabangan dahil napunta na tayo ng palengke. Ayan, anim na. Sana makauwi pa ang kulang natin. Yan, pakainin muna natin na unti habang nag-aabang. Yung panahon nga pala mga kalapatids, ayan, oh. Humahangin na. Mahangin na. Ang nakauwi natin, dalawa ni Sir J R. Yung kay Sir Ruel, yung isa niya. Tapos tatlo. Tatlo yung sa akin. Alright. Abang-abang tayo. May dumating pang isa. Ayan. Ang oras ay eleven thirty. Yan, meron pa tayong isang dumating. Tatlo na lang kulang natin. Kalapatids, meron pa tayong nakauwing isa. Ayun siya. Ayun, hindi mata na. Sa kalakasan ng ulan, nakauwi. Hindi natin masilip dito. Ayan, ayan, ayan siya. Ayan. Dalawa na kulang. Alright. Lakas ng hangin, lakas ng ulan. Ah, mukhang matibay ito. I-check natin mamaya to. Di natin maipapasok. Dahil malakas ulan, pamaya-maya. Diyan ka muna magpahinga at na-late ka. Alright, dalawa na lang ang kulang. Pakita ko sa inyo yung panahon dito. Yung ang panahon natin. Dalawa na lang.